Tipid ba? Parang hindi. Alright, yan. Magandang uh, tanghali mga panalo. So for today's vlog, tuturo natin sa inyo kung paano magtanggal ng uh, drain plug na bilog na. So ito yung nineteen. Tama naman yung tools pero ayaw na matanggal. Kasi uh, siguro sa tagal na rin ng drain plug, uh, ano na siya, groggy na, sobrang busalsal na. So ayun, makikita nyo. Yan. Yan, oh. Ayan. So ngayon, ganito lang diskarte dyan. Ito, silsel, tapos martilyo. So, pag magsisilsel kayo nito, dahan-dahan lang, no? Ingatan nyo lang na uh, baka madamage yung nasa loob ng thread. So, iba-iba kasi sa drain plug, meron siyang mga parang paa. So, doon nyo siya sisilsilin. So, let's go. Tanggalin natin. Ito yung mga paa nyo. Ayan. So, ganito na yung solusyon pag uh, nasira na yung ano. Ayan, buti na lang, kaya pa. Paano mag-change oil? Silsil. <laughs> Silsil na. Buti kinaya pa. Ayan, oh. Gamitin natin ng nineteen millimeter. nineteen millimeter na bilog. Ito na yung drain plug niya, mga panalo, papalitan natin ng bago. Ah! Tanggalan na yan, walang langis. <laughs> Ganda nito ah.
Ah, dito, dito lang sa Lipa?
Ayan na nga eh, dito dito na lang, di ba chine-change oil? Muntik na ma-change oil, oh. Oh, wala na. Siguro mga one hundred milliliters na lang ito mahigit. So, ganun na pala resulta pag sinisilsil, no? Wala na pala langis. Ano pre, tinipid mo naman, mura na nga nabigay ko ng langis. Oh, ayan oh, bilog oh. Ano yan? Ah, papalitan natin ng bago yan. Ay, grabe ang langis niya. Ang dami. Sobrang dami. Sobrang sobra.
Ay, maraming kumpanya dyan. Kaya pula ko yun.